Good day mga ka-C O P. So ito, pamilyar ba kayo dito? Air filter element. Ito yung sumasala ng dumi papunta dun sa carb natin kung carb type, o yung sa F I naman papunta dun sa throttle body. Ito pag-uusapan natin ngayon. Let's go! Okay, saan nga ba nakikita to, no? Sa mga mot-, bagong motor ngayon, sa mga F I, dito sa gilid. Ayan, dyan na naka, nakalagay yan halos lahat ng scooter ngayon. Dyan na matatagpuan tong filter, no? Sa mga lumang motor, yung mga carb type, dito naman siya. Ayan, nasa bandang gitna. So ito, check natin yung sa GENIO natin. Ang itatakbo niya na, yan, four four. Sa tingin ko madumi na yan. Check natin. Tanggalin muna natin, no? Ito, bali may screw dito. Lima. Pasensya na kayo ha. Maulan kasi ngayon kaya marumi. Yun. Yun, marumi na rin, no? Sa four thousand na naitakbo niya, eh yan, yan na yan naiipon niyang dumi, no? Ah, ito naman GENIO natin. Dito-dito lang naman to, City Drive. Minsan inuuwi ko siya ng Meycauayan, Bulacan. So yan, sa four thousand four hundred, yan yung nasasala niyan dumi.
Ano-ano nga ba yung mga available sa market na filter, no? Katulad nito, ito yung stock. Ayan, gawa siya sa papel. Ito yung tinatawag na disposable, no? Pag marumi na, hindi na siya nahugasan, tinatapon na. Tapos, meron din mga tinatawag na washable. Ito yun, meron tayong sample. Ito. Ito yung washable, screen type. Tapos meron pang isa. Ito naman, yung foam type. Bali, ito yung mga washable na tinatawag. Pag marumi na, nililinis lang siya. Tubig, hangin, tapos salpak na ulit. Ito, yung parang, yan, karton yung material niya. Tapon na yan. So, ano ba yung mas mainam na gamitin dyan sa tatlo, no? Explain lang natin. Para sa akin, ito pa rin. Kasi, ito, nasasala niya yung mga dust particle, no? Yung mga maliliit na dumi. Ito kasi, screen type. Ang lalaki ng butas na ito. Pakita lang natin doon, natapat natin sa ilaw para makita nyo. Unahin natin tong foam type, no? Ayan, kita yung ilaw, di ba? Itong foam type, nasasala niya rin yung dumi. Pero hindi ganun kasala. Tsaka delikado rin kasi dito sa foam type. Kailangan titingnan-tingnan mo to, gawa nung syempre foam, pag nadurog yan, may chance pumasok sa loob ng makina mo to, no? Kaya medyo tagilid sa akin tong foam type eh. Ito namang screen type, testing natin, no? Yun, kita rin. Ay, makikita nyo, lalaki ng butas niyan. May nagpost dati, bali ganito yung gamit niya. Sobrang dumi yung pumapasok dun sa manifold. Kaya para sa akin, negative din yung mga gantong washable eh. Kaya ito pa rin yung mas gusto kong gamitin. Tapat ko sa ilaw ha, tingnan nyo kung may makikita kayong liwanag. Ayan. Halos wala, di ba?
Ibig sabihin, nafi-filter niya ng maayos yung hangin papunta dun sa manifold natin. Dito sa dalawa, tatagos yan. Gaano ba ka-importante yun, no? Uh, ito, pakita natin yung lumang filter o yung pinagpalitan na. Ayan, nakita nyo, dumi, oh. Sobrang dumi niyan. Imagine niyo na lang, ganyan dumi, papasok dun sa loob ng makina nyo, di ba? Ibig sabihin, nasasala niyang mabuti. Kukumpare nyo dun sa screen type tsaka foam type. So yun, no? Ano ba yung pinaka-maintenance ng filter? Kailan ba tayo magpapalit? Katulad nito, sa Genio natin, ang tinakbo na nito, four thousand four hundred. Nakita nyo naman, no? Palitin na siguro to. Siguro mga five thousand papalitan ko na to. Yung gantong itsura. Pero huwag kayong bumase dun sa tinatakbo, no? Bumase din kayo dun sa dinadaanan yung lugar. Halimbawa, EDSA, mausok dun, polluted. Mas mabilis dumumi yan sigurado. Itong mga screen type, kung ma-, kung ganda naman ang gagamitin nyo, mas maganda siguro lagi nyong check, no? Pero delikado kasi yung mga ganito eh. Lalaki ng butas. Pero sa takbo, no, na discovery ko, yung mga ganito, mas okay siya manakbo. Subukan nyong tanggalin yung filter, tapos patakbuhin nyo. Ang ganda manakbo. Kaso, yun nga, papasok lang yung dumi. Ito naman foam type. Parang ano lang din siya, yung filter sa aircon natin sa bahay, no? Yung mga window type. Nasasala niya rin yung mga ali-alikabok. Pero yun nga, katulad ng sinabi ko kanina, may tsansa, malagas din yung foam. Pwedeng pumasok dun sa makina. Sama din natin siya sa maintenance ng motor natin, no? Uh, ugaliin nating ipacheck o ikaw mismo i-check mo kung marumi na. Kung makikita mo naman na marumi na, eh, papalitan na natin para sigurado, para safe si makina, no? Sabay nyo sa ano, sa pa-change oil, pa-tune up, pa-check nyo tong filter para okay.
Isa pa mga ka-C O P, no? Ito naman ay opinion ko bilang mekaniko. Nasa inyo pa rin kung gusto nyong gumamit ng mga gantong uri ng air filter element. So yun, sana nakapagbigay tayo ng tip about dito sa mga air filter element na to, no? Para sa akin lang naman yung opinion na yun, na ito, mas okay para sa akin kaysa dito sa dalawa na to. Okay, hanggang sa muli. Francis out.